So talagang ayaw akong tigilan ni Kuya Frank. Ano bang pangalan to? Frank Marcos ba to? Kasi ang hangarin ko lang naman makatulong sa mga hindi pa nakakapunta sa Canada. Kasi nung ako ay nasa Pilipinas pa rin, ganun rin naman ako. Wala rin naman ako idea. Ako lang naman ay tumutulong, hindi naman ako consultant or immigration officer. Gamit ko nga pala dito ay indeed dot com. Tapos sabi niya, ang comment niya, gamitin daw dapat ay w w w dot job bank dot g c dot c a. Ang hangarin ko lang naman ay makatulong sa mga wala pa sa Canada. Kasi yung mga nasa Pilipinas at wala pa sa Canada at nasa ibang bansa pa, hindi rin naman alam kung paano i-search at kung paano yung application papunta dito sa Canada, di ba? I-comment nga kung may point yung mga sinasabi ko. Tulad nito, nakakita tayo ng registered physiotherapist. Pero kaunti lang naman yung physiotherapist na gusto magpupunta sa Canada.
Marami
Naghahanap yung factory worker, tapos yung caregiver, tapos yung nanny, at yung mga drivers. Meron din mga food counter attendant, yung mga nagtatrabaho sa Jollibee at McDonald's. Halos lahat ng kababayan natin na nasa Pilipinas gusto rin naman pumunta sa Canada. Pero itong mga nandito na sa Canada, parang ang binibigyan nila ng discouragement. Hindi ko alam kung tama yung English ko ha. Parang dinidiscourage nila yung mga na-, nandun sa Pilipinas na magkaroon ng chance para makapunta nga dito sa Canada, di ba? Ito nga, nakakita nga tayo ng sales associate. Meron din nag-P P M sa akin yan kung paano makapaghanap ng trabaho. Ang experience nila, sales, sa sales sila. Kasi tayo mga Pilipino, hindi ko alam kung bakit nagkakaroon tayo ng crab mentality. Hinahatak natin pababa. Hindi na na magbago. Anong year na? Tapos na nga yung COVID. Paano yun? Paano yung mga nangangarap na magpunta dito sa Canada? Hindi mo ba sila bibigyan ng chance? At sasabihin nyo pa na parang, ano, consultant ka na? Or immigration, ano ka na ba? Hindi ko nga alam kung anong gusto nilang parating eh. Meron din nga palang hiring dito yung mga C N C operator, lalo na sa Taiwan. Ang daming nasa Taiwan. Meron nga ako dating kasama sa Tim Hortons. Dating C N C operator siya. Pero nakapunta rin siya dito sa Canada. Kasi dito, pagdating nyo, itatrain pa rin naman kayo kung anong gagawin yung trabaho. Kahit naman may experience kayo, ganun pa rin, magsisimula pa rin kayo sa training. Kasi iba naman yung policy nyo dyan sa company na pinagtrabahuan nyo at yung policy sa papasukan nyo. Kaya, magta-training pa rin kayo. Kaya, sabi ko nga, you fake it till you make it. Yun yung mga kaibigan ko dati na nakarating dito sa Canada at wala naman sila experience. Pero finake lang naman. Katulad ko, I T ako sa Pilipinas. Hindi pala ako I T. I T graduate. Unang trabaho napasukan ko dito, baker. Wala naman ako sa alam sa pagbe-bake. Pero sabi ko, meron din ako experience kasi Hindi naman managerial position yung pinapasukan ko para imbestigahan pa nila ng malalim. Kasi ang kailangan talaga dito, yung mga trabahador. Kasi alam nyo ba, yung mahirap na trabaho dito, yung katulad sa McDonald's, yung mga sa Tim Hortons, yung mga baker, sa mga fast food, hindi pinapasukan yan ng mga Canadians. Yun talaga yung real talk.
Kasi
Mostly, ang nangyayari, nagtatrabaho lang sila doon ng ilang linggo, ilang buwan, umaalis na. Kaya ang gusto nila, pag foreign worker, hindi ka aalis sa trabaho kasi nakatali ka within two years. Tapos ang mangyayari, you make your own way para magkaroon ng permanent resident. Kasi pag sobrang tagal mo sa company, makakabisado mo na, pwede ka na maging permanent resident dahil magiging supervisor ka na. Sa sobrang tagal mo na ba naman, hindi mo pa ba makakabisado yung trabaho mo? Hindi ko naman to ginagawa para lang sa content. Ginagawa ko to para sa mga ma- kababayan natin, para makatulong sa inyo. Kung gusto niyo talaga, pangarap niyo makapag-Canada. Kasi ano ba yung buhay sa Pilipinas? Napakahirap. Pag dito, maggagawa nyo at pantay-pantay ang mga tao dito. Walang mahirap, walang mayaman. Bumili ka ng ganito, kaya ko rin bilhin nyo, kaya mong bilhin. Kasi pantay-pantay dito ang treatment ng tao.